Ang malawak na lupain ng lalawigan ng Pampanga, kilala sa mga produktong pang-agrikultura. At ang kakayahan at abilidad ng mga magsasaka rito naipapasa na sa bawat henerasyon. Tulad na lang sa bayan ng Arayat.
Isa ang bayan ng Arayat sa pinakamalaking rice producer sa lalawigan ng Pampanga. Aabot sa 3,500 rice farmers ang kumakayod araw-araw para sa food security ng bansa. At aabot sa 6,000 ektarya ng agricultural land ang matatagpuan dito sa bayan na ito.
Pero sa panahon ng tag-ulan, tumatamlay ang industriya ng pagsasaka. Dito sa Barangay Candating, binisita namin ang mga magsasakang Arayateño at nakilala si Tatay Marcelo.
Ako po si Marcelo Pineda, magsasaka po dito sa Candating, Arayat, Pampanga.
Ang sinasakahang lupain sa Barangay Candating naitalang may pinakamalaking pinsala dahil sa pagbahang dulot ng mga nagdaang bagyo. 15 taon nang nagbabanat ng buto sa bukid si Tatay Marcelo at magpahanggang ngayon, depende pa rin sa lagay ng panahon ang sigla ng kinikita niya sa pagsasaka.
Minsan mo tumatama, minsan naman tatabla. Gaya ho nito. Hindi po ako nakapaglagay. Tingnan mo nga katabi ko yung palay nila dahil nga di sa halo. Hindi na yung problema yung sukal, dumi ng kuwan. Ang problema lang namin, halo.
Senior citizen na rin si Tatay Marcelo, pero patuloy lang ang kanyang pagtatrabaho para sa sarili niyang pamilya at sa lahat ng pamilyang Pilipino. Kanino pa nga ba manggagaling ang bigas na sinasaing natin kundi sa kanilang mga masisipag na magsasaka?
Yun ho kasi ang maipagmamalaki natin ng magsasaka, unang-una, kundi sa atin, di kakain ho yung mayaman, sabi nga ho, di ba? Minsan ho, mas masarap pa nga ho yung bigas namin sa kanila, eh, di ho ba? Ganun lang ho yun. <laughs>
Kaya naman ang Kapitolyo hindi rin tumitigil sa paghatid ng ayuda sa mga magsasakang kabalen. Isa si Tatay Marcelo sa mga nahandugan ng mga pataba sa lupa at tulong pinansyal mula sa gobyerno. Nakaantabay rin ang pamahalaang bayan ng Arayat sa mga pangangailangan ng mga magsasakang Arayateño.
Sa tulong din po ng ating mahal na Honorable Governor Dennis Delta Pineda, kaya rin po siguro madaling Ano, umabot yung tulong sa mga Arayateños dito po sa bayan namin, gawa ng very handsome, talagang action man po yung ating governor.
Nagpapasalamat po kami kahit na konting tulong naamot po kami sa gagaling sa gobyerno. Malaking tulong po sa amin.
Unti-unti man ang muling pagbangon ni Tatay Marcelo, buo pa rin ang loob niya magtrabaho sa tulong ng gobyerno. Para sa BalitaPampanga, Gerald Gloton.